Yo, what's up mga kabubog? Bigla ang vlog lang ano, may nakasalubong tayong magbubute ano at may napansin tayo ano, ating sisilipin kung ano yung napansin natin ano. At may parang may kakaiba sa karga niya ano. So samahan niyo ako, ating tingnan kung ano yung ating nakita ano, may kakaiba talaga mga kabubog eh. So, yun na nga mga kabubog. Nakakita tayo ng maliit na washing machine. Aba, ngayon lang ako nakakita. Pagkakaliit naman ito. Tanggalin nyo nga. Grabing liit naman ang washing machine na yan. Yan na yata ang nakita kong pinakamaliit na washing machine.
Ako ay natutuwa. <laughs>
Aba. Ayan, baka natin mga kabubog. Alam nyo, matagal na kasi akong nangangalakal. Matagal na rin ako nagja-junk shop. Pero ngayon lang ako nakakita ng <laughs> ganito kaliit na washing machine.
Oo.
Aba.
Mm.
Washing ba? Ay, washing o dryer?
Washing! Washing!
Washing.
Oh.
Ilang kilo laman yan?
Ayan, ayan eh, oh.
<laughs> Dangkalin mo nga kung ilang dangkal.
Ayan, tatlo lang, oh.
Ah, 3 kilo. Dangkalin mo nga. Dangkalin mo nga kung ilang dangkal.
Isa't kalahati.
Sa't kalahating dangkal lang. <laughs> Ayun. So, yun lang mga kabubog ano. At comment nga kayo mga kabubog kung kayo eh, nakakita ng ganito o nakagamit na ng ganito kaliit na washing machine ano. Comment kayo ano. Comment kayo mga kabubog. Pinakamaliit na washing machine na aking nakita. <laughs> Grabe, nakakatuwa namang washing machine yan. O, kung ano-anong naiimbento eh. So yun lang muna mga kabubog sa ngayon ano. At mamaya i-vlog uli natin yan, ano? Baklasin natin kung anong laman yan, tanso o ano. Oh.